Ayan guys, yan. Grabe, ang lawak kahapon ng tubig ngayon. Ano na, tuyot na. Yan. Baka may nakapandaw ng ating kinanak kasi nagbabaw. <laughs> Kasi nasa tabi lang yung paglagay namin. Hala, tuyot pati hanggang tabi. Ba, <laughs> tuyot hanggang tabi.
Ah, wala na, dali na.
<laughs> Kuha yun. Patay.
Pag may apak kayo, apak na ito, magilid. Dami.
Why? Bar.
Pero,
Patay. Ayan guys, oh, tuyot-tuyot. Aroy, may paa dito.
wala na. Dami tulog eh.
Wala na. Wala na. Ayan guys.
Pag may apak papunta sa'yo, di matik yan. Kaya nagkuha.
Wala na, may daming paa dito.
May apak niya.
<laughs> Ay, may dalag oh. Dalag. Dalag. Maliit.
Isda.
Dami yan dito natuyuan. Ah, uy.
Nakuha na, ito nakuha na din. Wala nang bumalik.
Wala na. Patay na. Wah. Taob.
Nakuha na, may nagkuha.
Wala, pero nakataob.
Pare, kinuha na niyan, Jay. Sible, oh, may apak ko. Kinuha na niyan. Sible, wala makuha dyan eh. May nag-apak dyan.
Tang ina eh, puro cool.
Oh, may nakuha rin, Jay.
Wah, may mga hipon.
Mauna.
May tilapia man.
Sa piraso lang ah.
Dami hipon na. Maliliit nga ako natin. Wait lang. Kunin ko muna isa boy.
Ha? Oh, wala na naman ako. Ha? Luha. Tang ina yung kalambat ka.
Inuhanan?
Ay, ito, wala na laman-laman. Ubus na. Tira pa konti lang din. Tang ina. Wala ko. Kinuhanan. Ay. Kinuhanan to. Sible, wala kuha dito.
Kumuha yan.
Tinitirahan lang tayo, di konti pa. Tinubos na lang.
Maano yan? Maano ano, huli na. Oh, may hipon. Ano ba? May hipon ba?
Oh, patay ang ipon.
Laki din. Mas marami ang laman sa'yo kaysa sa kaibigan eh.
Napakan na hindi.
Huli na siya.
Tinirahan pa tayo.
Ha? Sira?
Dalawa ka lang sa'yo, no?
Tuyot.
Ano naman?
Dira. Ayun. Dira ano.
Ano naman sadya?
Wow, yung pigid.
Bakit? Daanan pa na yan. Apakan. Apakan.
Oh.
Apakan yan.
Gabi pa huli.
Dami. Apakan pa na yan. Apakan yan, G. Yung baga.
Bulok man ang isda. Kakauli lang siguro yun ng kagabi ay.
Ay, G. Apakan to, G.
Ano, may sira na to.
<coughs> Bali, bali. Ay, hindi. Baka ano na.
Apakan. Apakan.
Yupi na may. Ito mo yun.
Apakan to, Boots.
Maayos pa yan.
Mais pa yan ba? Hindi no.
Yes,
Hmm?
Maayos pa yan.
Ano may nagkito kasi. Dami ano dito, kapain natin dito.
Ano? Tali na ni
Kagapon pa yan, bar.
gabi pa. Natuyuan sila. Matay sila. Kaya natuyuan sila.
Hindi. Maliliit na hipon, no? Pero may ano siya. Mamaya din.
Okay pa yung hipon yan, bar. Ito. Balik na. Ano, kapa tayo ng mga ano, bar. Meron pa yan, bar.
Tara, lagay sa balde ko, G.
Ang hipon dyan.
Kinain na ang mga tilapia ang hipon, eh.
Dami na isda sa malalim.
Ano pension dyan? Ay, ano ba? Yung silawat mo na ano?
Iwan ulit natin to, G, doon sa gitna.
Ha?
Iwan ulit natin sa gitna.
Tumatalon-talon pa.
Bulok ng isda eh. Kain ng puon.
Bulok na. Hipon to, no?
Hmm?
Hipon. Kanina lang to namatay. Natuyuan sila.
Oo. Naubusan na oxygen.
Lubo na nga ano, isda.
<laughs> Kung hipon halos sila mag-ano. Mas marami pohon pa.
Saan mo lagay yun?
Ito na, ibabalik ulit natin siya sa ilog para mamayang hapon natin balikan to. <laughs> Para may maano tayo. Kasi konti lang ang huli natin eh. Nasalisihan tayo eh. <laughs> At
Ayun, babalik din natin to guys kasi medyo na-injured yung ating panghuli. <laughs> Yan. Napakan siguro or sadyang na sobrang ano, malaking isda.
malaki.
Yun. Natin ang presyo natin kung pwede nilagay. May daan kayo doon ba?
Hmm.
Linis talaga.
Natin. Galing dito, malalim.
Ito na ako ah.